Home point updated.
So guys, magpapalipad tayo ng drone. Dito tayo ngayon sa may Batangas at ito yung uh, Taal Lake. At paliparan natin guys. Pakita natin yung kalagayan dito. Dahil nabalitaan natin,
Take off.
dito daw nilibing mismo yung
Home point updated.
mga sasabong, no? thirty-four na tao. Pakita natin yung sitwasyon dito sa Taal Lake. Pakita natin sa inyo guys kung uh, hanggang doon sa mismo, sa lake mismo,
Max altitude reached.
yung sitwasyon. Pakita natin sa inyo guys dahil ito malayo na yung drone natin, no? At uh, dito mismo, dito daw mismo nilibing yung thirty-four na katao. Diyan nangyari sa ano, no, sabong. Pakita natin sa inyo yung kung saan mismo sumasabog itong uh, Bulkan Taal. Ayan, dire-diretso tayo. Ayun na oh. Natatanaw na mismo. Ayan. Ito na mismo yung Bulkan Taal kung saan pumuputok, no? Kan iba't ibang crater rin nandito. Pero mismo, punta tayo mismo sa may bunganga niya. Ayan. Layo no.
Max altitude reached.
Ang layo na. Sir. Yan. Pinakadulo na tayo mismo. Kung nasa mismo yung Bulkan Taal. Ito talaga yon mismo dito. Kita ninyo, naka two thousand meters na tayo yung layo niya. Layo na. Oh. Sila sir, oh. May mga bikers din na makakasama tayo. Mismo, ito na. Bulkan Taal mismo na. Yan na, oh. Grabe, oh. Kitang-kita na. Medyo tahimik naman siya ngayon.
Guys, ito po yung ating pinaka-latest update natin. At kitang-kita nyo, ang dami mga creator dito. At ang bad news ay biglang lumakas ang ulan, no? Kaya tuloy tayo bumalik sa ating uh, kung saan tayo nagpalipad ng ating drone. Grabe. Uh, paiba-iba kasi ang uh, panahon dito. At nakita po natin, no, may mga balita na ngayon ay nakita po yung mga buto. Ayan yung sample mga kababayan, no? Uh, tuloy-tuloy nga pong uh, dito ay hinahanap po yung thirty-four na ayon po sa nagbalita. No? Dito nga po mismo sa lawa. Kaya dito umiikot po yung mga divers. Ayan, salamat sa mga nag-like, nag-share, at nag-follow kay SkywalkTV. At itong ating pinaka-latest update, makikita nyo yung buong uh, lawa dito. Itong uh, Taal Lake, makikita nyo po yan. Ito po yung sitwasyon ngayon dito. Ayan. At napakarami po ng mga palaisdaan nila dito.
Yan, tabay po tayo sa mga pwedeng mangyari, no? Uh, tuloy-tuloy nga pong hinahanap nila dito yung mga labi ng uh, thirty-four na sabongero dito sa Taal Lake. Ayan, inabutan lang po tayo ng ulan kaya talagang minamadali natin yung ating drone. Kasi delikado po pag mga umuulan tapos magpapalipad ng drone. Ayan, sobrang lawak po dito ng Taal Lake mga kababayan. Yan ang ating uh, latest update na tuloy-tuloy nating ibinabalita at ipinupuntahan natin yung saan nangyari, no, na binalita dito. At nakita niyo naman po mismo yung bunganga ng Bulkan Taal na bihira lang po makita ito ng ating mga kababayan na ngayon ay nakuha na natin ng drone. Eh na, ito na yung ulan. Kitang-kita niyo po, no? Yan. Yan ang ating mga latest update natin dito na sobrang lawak nito. Uh, tuloy-tuloy nang hinahanap na po, no? Yan, tuloy-tuloy na po hinahanap ng mga divers yung mga labi ng sabongero na sa mga hinarap ay makita na po at mas magkaroon na po ng hustisya. Yan, ganito kaganda dito sa may Taal Lake, mga kababayan, na ating pinuntahan. At okay naman po mismo yung Bulkan Taal, hindi naman po nag-aalburuto ngayon. Medyo nakahinahon siya. Ayan, biglang lumakas ang ulan talaga kaya ibinalik na po natin yung ating drone. Medyo malayo-layo po yun. Umabot po tayo doon ng uh, nasa three thousand meters po ang layo nyo mula doon sa may Bulkan Taal. Like and comment and share. Maraming maraming salamat sa ating mga viewers, subscriber na lagi na sumusuporta kay SkywalkTV. At ito ang ating pinaka-latest update dito sa may Bulkan Taal na tuloy-tuloy natin ipinapakita sa inyo yung kung gaano kaganda ang Bulkan Taal dito sa may Batangas. Grabe ang lakas na ng ulan. Kaya minamadali natin ang ating drone ay mababasa. At God bless sa inyo lahat yan.